Paano ipinaliliwanag ng mga Kristiyano ang pagkakaroon ng mga dinosaur? Ito ay isang tanong na matagal nang pinagtatalunan. Iginiit ng ilan na hindi sila kailanman umiral sa kabila ng hindi maikakailang patunay na matatagpuan sa mga fossil. Ang iba naman ay nagsasabing nalipol ang mga ito noong dakilang baha. Ngunit may isa pang teorya, isa na mas nakakaintriga. Nagsisimula ang aklat ng Genesis sa pagsasabing sa pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Lahat ay perpekto. Ngunit ang susunod na talata ay nagdadagdag ng isang bagay na nakakalito. Ang lupa ay walang anyo at walang laman, at ang kadiliman ay bumabalot sa kalaliman. Talaga bang gagawa ang isang perpektong lumikha ng isang mundong puno ng kawalan at kadiliman? Ayon sa isang interpretasyon, ang mundong inilarawan sa talata one ay kumpleto, puno ng buhay, marahil ang tahanan pa nga ng mga dinosaur. Ngunit sa pagitan ng mga talata one at two, isang kapahamakan ang naganap. Maaring tawagin ito ng mga siyentipiko na isang pagtama ng bulaklak. Ngunit, ngunit may iba pang ipinahihiwatig ang Biblia. Sa Isaiah fourteen, ang pagbagsak ni Lucifer mula sa langit ay inilarawan bilang isang makinang na bituin na inihagis pababa sa lupa. Kaya paano kung ang bulaklak na iyon ay hindi isang bato, kundi ang pagbagsak mismo ni Satanas? Ang mundo ay itinapon sa kaguluhan at kinailangan ng Diyos na simulan muli ang paglikha. Kaya marahil ang tanong ay hindi talaga tungkol sa mga dinosaur o bulaklak, kundi tungkol sa walang hanggang digmaan sa pagitan ng kaguluhan at paglikha. Kung pipiliin ng iyong puso ang liwanag, ipaalam mo sa mundo. I-type sa mga komento, hayaang sumikat ang liwanag sa loob ko.